Para sa hindi pa nakakaalam, ito pala ang mga nagawa ni Martin Romualdez bilang kinatawan ng unang distrito ng Leyte. Bilang kinatawan ng unang distrito ng Leyte mula 2007 hanggang 2016 at muli mula 2019 hanggang kasalukuyan, si Martin Romualdez ay nagkaroon ng malaking impluwensya sa pag-unlad ng lalawigan. Isa sa kanyang mga nagawa ay ang pagpapasa ng House Bill No. 1039 na naging Republic Act No. 10754 o An Act Expanding the Benefits and Privileges of Persons with Disabilities. Ang batas na ito ay naglalayong palakasin ang mga karapatan at benepisyo para sa mga taong may kapansanan. Pagpapalakas ng mga programa para sa mga person with disabilities, PWDs. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, nagawa ni Romualdez na maipatupad ang mga programa na naglalayong tulungan ang mga PWDs sa Leyte. Ang pagpasa ng RA 10754 na ay isa sa mga patunay ng kanyang dedikasyon sa pagtulong sa mga nangangailangan. Pagpapabuti ng mga imprastruktura. Bilang kongresista, naglaan din si Romualdez ng pondo para sa mga proyekto sa imprastruktura sa kanyang distrito, kabilang ang mga kalsada, tulay, at iba pang pasilidad na makakatulong sa pag-unlad ng ekonomiya at kabuhayan ng mga residente. Serbisyo sa mga nasasakupan. Bilang isang lingkod bayan, patuloy na nagsisikap si Romualdez na magbigay ng serbisyo sa kanyang mga nasasakupan. Sa pamamagitan ng kanyang mga programa at proyekto, nagagawa niyang tugunan ang mga pangangailangan ng mga tao sa kanyang distrito.